Ayun po, yung pong ating pinuntahan dito ay yung mga niyog na bagong tanim. Ano po? Yun, linisin pa. Ngayon po naman, dediretso na po tayo dun sa mga namumunga na po. Oh. At nang ma-schedule na rin po natin yung sa pagdiniyog. Para yun na po yung nagiging ano natin ay bisita, mag-schedule, magpapalinis, ano po. Ay gawa po ng sobrang ano din eh. Kumbaga busy rin tayo dun sa kabila. Oho. Yan, sama-sama po ulit tayo. Pero nalaglag na niyog dito. Oh. Baka ito'y buko. Mm. Eh, eh, alangan. Mm. Buko. Nalaglag siguro nung bumagyo. Lakas ng tubig ah. Tabi po. Yan tayo po yung makikiraan laan din eh. Winasak din po ng bagyo. Oh. Laking puno. Winasak din. Rambutan pa man din pala are. Puno ho ng rambutan oh. Laki. Sayang. Dami pong nagbagsakan dahon. Oh. Yan po epekto pa rin ng bagyo. Ngayon po. Ngayon pa rin lang po natin machecheck aring area number five na ari. Oh. Yung mga puno ng nyog. Opo. May natumbagawang puno. Kaya ito na po. <clears throat> May nalabak din pala yun. Oh. Malaking puno. Ito po. Narito na po tayo sa area. Itong side na ito po ay yung kay Kapanganay na tinanim na niyog yan. Oh. Parang hindi pa po kaanuhan eh. Kadami-damihan. Yan. Ito pong mga harvest po nito ay di yung nagiging ano po, pumapasok na income kay Kapanganay. Opo, yung panggastos, pang ano sa mga anak niya. Ay hindi po naman kalakihan din. Ay makukuha lang halimbawa din ilang kaya. Halimbawa po ay makalimang sako na niyog. Oo. Hanggang tatlo. Ay di yun lang po. Every two months dadating po yun sa kanya. Kahit po siya ay hindi nakakapagtrabaho, tatanggalan na sa labor. Opo. Yun po ang kumbaga Magiging ano po ni Kapanganay. Aho. Yeah, ito po. Oh. Tatlong sako. Palagay na natin tatlo. Sa estimate natin na one fifty. Sa fifteen. Ngayon po mataas ay kumbaga sa ten. Di one five every two months. Opo, yun. Tapos tatanggalan na sa labor, eh mga eight hundred lang po matitira. Oh. At malayo po itong area na ito ay. Yan, yan po ang kanyang mga nung sipag niya. Yan yung kanyang ginawa. Oh. Ay ako po, ari pong side na ari, ay tayo naman yun na nagtanim na. Oh, hanggang doon, sa banda doon. Ari kanya po ay, oh. Eh di, yun nga po, yun nangyari nga po kay Kapanganay. Di may dadating sa kanya, ano po, kahit sabihin natin eight hundred, five hundred, basta may dumating. Opo, at least may dumating. Ay di, kumbaga po, ako po bilang nagtatanim din or nagsasaka sa araw-araw, uh, pag po dumating yung sitwasyon na hindi man po natin inaasahan, ano, wag naman sana or tumagal pa, na hindi na rin po ako makapagtrabaho, ay palagay ko po, ang masasabi ko sa sarili ko, ay ako'y wala nang, meron din naman po siguro, wala na akong pagsisisihan sa aking ginawang pang araw-araw po. At gawa po ng ano ay, ibig ko sabihin ay, hindi ko ho totoong sinayang yung pang araw-araw ko, upo. At kumbaga, hindi ko ho dadating yung panahon na sasabihin ko na sayang nung araw pala dapat ay gin-, ganito gana rin yung ginawa ko. Kaya po ngayon, kung mapapansin ninyo, yung pagtatrabaho ko po sa bukid, ay kabis rin parang hapit ata ah. O parang napapainam ah. Kumbaga kaya po naman ang katawan. Ay di yun nga po yung aking inaano. Ah, in, ini, ano ba, hindi, ini-investment man yun. Kumbaga, tinatrabaho ko po para sa future po, para sa kinabukasan pa. Hindi ko po inaantindi yung sarili ko, yung para sa kinabukasan pa sa mga anak. Siguro po, pag yung sipag ko lang ang aking aanuhin, kumbaga parang hanggang sa sarili ko rin laang. Pero mas maganda, hanggang sa henerasyon. Meron po mga taong mayayaman na hanggang sa kaapu-apuhan ay hindi kayang paghirapin. Ay tayo po, ako, yung aking pong sipag ay hanggang palagay na hanggang sarili ko lang at hanggang sa anak ko ay wala na po kami maipamanang iba. Opo, na kaya naming lusawin yung naipundar nating sariling sipag. Oho. Kaya po ngayon pala ang ay di sinusulit na natin. Kumbaga nagbigay lang po ako ng ano, ng kaunting paliwanag po ba ano, na yun po yung ating hangarin sa buhay. Opo, basta kung sakali mang ako, kagaya po ni Kapanganay, hindi na siya nakakapagtrabaho ngayon, wala po naman tayong magagawa at talagang yun na. Ay, pag ako po naman ang nasa ganung sitwasyon na, ay talagang yun po ang sasabihin ko sa inyo. Wala na akong pagsisisihan at ngayon pa lang ginagawa ko na yung mga dapat po na gagawin. Aho yan, ito po.
Meron na rin po naman pambaba. Yan oh, pangniyog. Yun oh. Ilan, hindi po kadamihan. Ay di ayos din po. At least may papasok, hindi lalabas. Oh. Yan. Oh. Ari nga ho, ay dati palayan ko pa rin, dati na ginagawa ito. Oh. Ay ngayon po ay ano, kwento na lang. Oh. Istorya ba? Iya. Ayos oh, meron. Dito doon ka sa bandang ibaba po. Atin pong paglililibutin ito. Yan, sana po ay ano, pala. Sana ay may na-share ako sa inyo ano, kung kay kabataan pa or may kakayanan pa. Lahat po naman may pag-asa pa kahit anong sitwasyon natin. Kumbaga sana mapag-isip-isip nyo rin po ba na ah, dapat pala'y wala akong sasayangin. Oho. Na panahon. Oho. Sa katawan ko po naman, eh di yung alam natin kaya natin. Oho. Iya. Ari pa oh. Mga lawising ari. Ah, ari, marami-rami ang bunga oh. Ito pa po oh. Kaya lang po tayo napabungad dun sa kinukwento kong iyon, eh para naiisip ko rin si kapanganay oh, po, na kapanganay ay dyan na lang talaga. Ito yung iyong sipag noon, babalik sa iyo kahit napakaunti, pero may impact. Ah, oh, yan. Meron na rin nga pala makukuha yun, oh. Apat na buwig, ito isang piraso lang naman. Dito ka sa bandang looban. <clears throat> Ah, nawala ng daan nung bumagyo. Mm. Aba, ito pala lumaka ang baha. Ano, oh. Umabot dito eh. Mm. Umabot din eh. Ang tubig po. Oh. Sadya po naman pala nyo ilaya. Kaso mo hindi umabot nga din eh. Ito pa oh. Dito kaya. Yeah, meron pa rin po. Pailan-ilan. Ari po ang update sa ating niyugan. Oh. Hanggang doon pa po sa banda-banda doon. Bumaha.
Yan, nari po, may makukuha pa tayo. Schedule na rin po natin ito ng harvest. Oho. Ito. Oh. Yan, ito po. Tayo po bumabalik ulit dito. Ano po? Na ito yung naka ilang episode rin tayo dito. Oh. At ito na po yung buhay natin dito. Ayun tayo dito yung nagniniyog mag-isa. Oh. Yan, oh. Kaya po naman sa panahon ngayon, ay di tayo ngayon nagiging busy dun sa kabila. Di ano po, hati-hati po ang oras. Are, oh. Pagkataas na rin, dati kaya kong kawiting ano ay, yung para may suklot na. Ibig sabihin, dalawang kawayan na po ang magagamit. Dalawang kawayan na ang magagamit. Ito pa, oh. Nakapurma pa rin pong palayan na, eh, oh. Yeah. Ito, marami-rami ulit ito, oh. Nga, ito pa po, oh. Ara po yung update sa ating pagniniyog. Malaking sapa, ah. May sapa po dyan sa baba, yun, oh.
Ilang buwig din. Baka po kakayanin naman na rin ng mga ano, mga walo hanggang anim na sako. Oh, pag nalibot hanggang dun. Oh, karama yung kay kapanganay. Magkatabi po ay. Ayun po, schedule po, ano, schedule natin to. Tapos po, kung sakali man pong busy-busy tayo sa garden at di tayo makasama dito, update ko na lang po kayo. Ano, tapos po, yung meron naman pong papasok sa atin dito kahit papaano na pera, ay di yun po. Oho. Kaya po kung minsan, ang tawag po dito sa tanim na pag mga niyog, yung mga punong kahoy, yan po ay yung long, long life na pagharbisan. Oho. Di ho tulad ng, hindi ko po naman sinisiraan na tayo naman ay nasa garden din talaga lagi. Na tulad ng pechay na kailangan talaga may tao, may tao na magpapatakbo uh, para makaharvest siya. Pero ito ho, pagka naipundar mo na yung ganyang niyog, dito po sa lugar namin ano, at gawa nandito po sa amin, kumpara po sa ibang lugar ano, na hindi gaanong maraming niyog, sa amin po kahit ikaw may dalawang puno ditong niyog, pwede mo siyang dalhin sa buying station para maibenta. Pero po kung sa iba po naman lugar at hindi nagbibili nung paisa-isa, edi siguro sa mga kapitbahay or sa palengke. Dito po sa amin, yan po ang kaibahan naman na tanim namin ay niyog. Gawa po ng pag po tayo ay kumbaga tatlong puno lang yung natanim natin, dinala natin sa bay-, mayroon pong buying station na pwedeng bumili diyan kahit thirty piraso, twenty piraso, ten piraso, kahit or dalawa or lima, pwede pong bilhin yan sa buying station basta alam na ikay may puno. Opo. Yan, yan po ang kagandahan naman ng tinanim natin ay niyog. Parang long, maha, mahaba, long term po yung pagka-harvest niya. Oho, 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 at saka po yung mga prutas. Yan, sa panahon po ngayon, ah, tumatama ang presyo ng niyog. Mataas na po yung fifteen to seventeen ang farm gate. Opo, fifteen to seventeen ang farm gate. Mataas na po yan. Sa, sa history po, ngayon lang yan tumaas ng ganyan. Opo, dati po, nag-stay lang siya sa five pesos, six, six, seven, hanggang dyan lang. Ay, ngayon po, nag times two. Noong nakaraan po, nag times three pa. Oho, yan. Salamat po sa walwal uli nating pag ano din, pag episode. Binisita natin. Oho. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.